Ang kwento natin ngayon ay hindi lang tungkol sa pagtataksil at kasakiman, kundi ito rin ay nagpapakita ng katatagan at pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell dahil malaking tulong po ito sa paglago ng aking channel at maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Jerry Michael Williams na kilala bilang Mike ay ipinanganak noong October 16, 1969 sa Bradfordville sa Tallahassee, Florida. Ang kanyang ama ay isang Greyhound bus driver at ang kanyang ina naman na si Cheryl ay isang teacher sa daycare center. Dalawa silang magkakapatid. Ang kanyang kuya ay nagngangalang Nick. Dahil sa wala gaanong pera ang pamilya, sila ay lumaki sa isang trailer home. Ang trailer home ay katulad ng bahay na nasa larawan na madalas na pansamantalang nakatayo sa lupa na kanilang inuupahan. Ito ay isa sa pinakamurang tirahan sa US dahil maliit lamang ito at mas mura kaysa sa umupa ng bahay o apartment. Simpleng pamumuhay lamang ang nakayanan ng pamilya kaya't hindi na pinangarap ng mga magulang ni Mike na bumili ng bahay dahil kanilang pinaghahandaan ang gastusin para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Ngunit dahil kapos pa rin ang magkakapatid ay nagtatrabaho ng part-time sa isang supermarket pag-uwi nila galing eskwela. Sila Mike ay nag-aral sa North Florida Christian High School at doon nag-excel si Mike at naging Student Council President, naglaro ng soccer at aktibo sa iba pang mga extracurricular activities. Sa edad na 15, nahilig siya sa duck hunting bilang libangan na madalas ay kasama ang kanyang ama at kuya. Sa edad nito ay nakilala din niya si Denise Merrill. Si Denise ay isang cheerleader at council secretary sa kanyang paaralan. Nagsimula silang mag-date at sa mga kakilala nila, sila ay isang perfect couple. Parehong matalino at kilala sa kanilang paaralan. Naging matalik na kaibigan ni Mike si Brian Winchester na ipinakilala sa kanya ni Denise. Kalaunan ay nagkaroon ng kasintahan si Brian at ito ay si Kathy Thomas. Nabuo ang barkada nina Mike, Denise, Brian at Kathy. Madalas silang lumabas na magkakasama. Pagkatapos ng high school, nag-aral si Mike sa Florida State University kung saan nagtapos siya sa political science at urban planning. Magkasamang nagtapos ang magkasintahan. Naging public accountant si Denise at naging appraiser ng real estate naman si Mike. Napatunayang isang magaling na empleyado si Mike. Siya ay madalas na nag-overtime na minsan inaabot na ng alas 12 ng gabi sa opisina, kaya't mabilis na umangat ang kanyang posisyon.
Noong 1994, pinakasalan ng matagumpay na binata si Denise. Sa panahon na ito ay pinakasalan din ni Brian si Kathy. Silang apat ay patuloy na nakikipag-ugnayan kahit na abala sa kanilang mga buhay. Mahal na mahal ni Mike ang kanyang asawa kaya't lagi siyang nagsusumikap na tustusan ang kanyang pamilya sa abot ng kanyang makakaya. Sa edad na 31 years old, nakamit ni Mike Williams ang inaasam ng lahat bilang isang real estate appraiser dahil kumikita na siya ng halos $200,000 sa isang taon na sa pera natin ngayon ay higit sa 11 million pesos. Ang mag-asawa ay bumili ng bahay sa isang magandang lugar. Noong 1999 ay nabiyayaan sila ng isang anak na babae na pinangalanan ng mag-asawa na Ansley.
Totally overwhelmed. She was due Tuesday, and she would have made me wait a whole nother year for Mother's Day, so she came yesterday so I could enjoy this day today with her.
It was unbelievable. I have a whole new respect for my wife and women in general and what they go through to bring a new child, new life into the world.
Dahil sa lumalaki na ang pamilya at si Mike ay isang maingat na tao, nagpasya siyang kumuha ng life insurance policy dahil gusto niyang siguraduhin na sakaling magkaroon ng sakuna ay tiyak na maalagaan ang kanyang pamilya. Kaya't lumapit si Mike sa kanyang matalik na kaibigan na si Brian, na noon ay nagtatrabaho bilang insurance agent. Noong una, kumuha siya ng insurance sa halagang $250,000 at makalipas ang ilang buwan ay kumuha uli si Mike sa halagang $500,000. Noong halos kalagitnaan ng taong 2000, namatay ang ama ni Mike. Siya ay nabigla sa pangyayaring ito kaya't ninais niyang masiguro na hindi maghihirap ang kanyang pamilya kung sakaling bigla din siyang mawala. Kaya tinawagan niya muli si Brian at kumuha ulit ng insurance policy na nagkakahalaga ng $1 million. Sa kabuuan, si Mike ay may life insurance na higit $1.7 million o tumataginting na 98 million pesos sa pera natin ngayon. Noong umaga ng December 16, 2000, maagang nagising si Mike para mag-duck hunting sa Lake Seminole. Isa itong malaking reservoir na konektado sa Apalachicola River. Ito ang araw ng kanilang 6th wedding anniversary at ang mag-asawa ay nagplano na ipagdiwang na lang ito sa gabi. Hinintay ni Denise si Mike na umuwi ng tanghali, ngunit hindi na ito bumalik. Natural na nag-alala si Denise at tinawagan ang kanyang ama na tumawag naman sa matalik na kaibigan ni Mike na si Brian. Kasama ang kanyang ama, nagmaneho si Brian sa Lake Seminole. Doon ay nakita nila ang sasakyan ni Mike na Ford Bronco malapit sa pantalan ng mga bangka.
Ngunit si Mike mismo ay wala. Naglibot ang dalawang lalaki sa lahat ng lugar na madalas puntahan ni Mike, ngunit hindi man lang nila nakita ang bangka. Kaya nagpasya silang tumawag ng pulis. Matapos tawagan ng mga investigador mula sa ahensya ng Florida Fish and Wildlife Conservation, nagsimula ang paghahanap kay Mike. Makalipas ang ilang oras, natagpuan ng piloto ng helicopter ang bangka na umaanod sa layo na 225 feet mula sa rampa ng bangka. Sa loob ng bangka ay nakita ang shotgun ni Mike na nasa lalagyan pa rin ito na tila hindi pa niya ito nagagamit. Ang paghanap ay naging isang rescue operation. Dahil sa puno ng putol na punong kahoy ang ilalim ng lawa, naisip ng kapulisan na natamaan ng bangka ni Mike ang isang tuod o putol na puno na dahilan para siya ay mahulog at malunod sa tubig. Ipinagpalagay nila na napuno ng tubig ang kanyang wading boots o bota at hindi na niya ito nahubad, kaya't agad siya ay nalunod. Ilan pang mga ahensya ang tinawag upang tumulong, kabilang ang isang dive team mula sa Montgomery, Alabama at Jackson County Sheriff's Office. Ngunit ang malawak at pulidong paghahanap ay hindi nagbunga. Si Mike ay hindi matagpuan. Lumipas ang isang linggo at naging body search operation ang rescue operation. Ang mga koponan ay binigyan ng probe pole upang suriin ang ilalim ng lawa at nagdala din ng mga aso sa lugar. Noong ika-10 araw ng paghahanap, nakakita ang mga boluntaryo ng camouflage patterned hunting hat, ngunit hindi ito maiugnay kay Mike. Inisip ng mga opisyal ng Florida Fish and Wildlife Conservation Agency na maaaring si Mike ay kinain ng mga buwaya kaya hindi na matagpuan ang bangkay. Meron talagang ilang mga buwaya na naninirahan sa lawa. Walang nakitang palatandaan ang Florida Department of Law Enforcement na nagpapahiwatig ng marahas na pagpatay kaya't sumang-ayon sila sa teoryang iyon. Pagkatapos ng 5 linggo ay kinansela na ang paghahanap. Isang araw matapos na ihinto ang paghahanap ay nagdaos agad si Denise ng isang memorial service para kay Mike. Ito ay wala pang 2 buwan ng pagkawala ni Mike. Sa tingin ng lahat ay tinanggap na ni Denise ang pagkawala ng kanyang asawa, ngunit ang ina ni Mike ay hindi kumbinsido na isa itong aksidente. Pagkalipas ng 6 na buwan noong June 2001, natuklasan ng isang mangingisda ang mga wading boots na lumulutang sa lawa. Nahanap din ng mga diver ang isang hunting jacket at flashlight mula sa ilalim ng lawa. Sa isa sa mga bulsa ng jacket ay nakita ang isang hunting license na may pangalan at lagda ni Mike. Ang pagtuklas na ito ay pumukaw sa marami pang katanungan sa pagkawala ni Mike dahil ang jacket at mga bota ay walang mga marka ng ngipin na nagpapahiwatig ng pag-atake ng buwaya. Wala din sa mga bagay na natagpuan ang nagpapakita ng mga palatandaan na nanatili ito sa tubig ng 6 na buwan.
Hindi malansa ang bota at gumagana pa rin ang flashlight. Gayunpaman, makalipas ang isang linggo, hiniling ng abogado ni Denise sa korte na ideklarang patay na si Mike batay sa mga bagay na natagpuan at iminungkahi niya na nilamon ng buwaya ang buong katawan ng asawa. Pumayag ang korte na ideklarang namatay si Mike noong December 16, 2000, sanhi ng aksidenteng pagkalunod habang nangangaso sa Lake Seminole. Dito na sana natapos ang kwento ni Mike Williams kung hindi dahil kay Cheryl Williams na tumangging sumuko at patuloy na hinanap ang kanyang anak. Sabi niya ay hindi niya mapigilang hanapin ang anak hanggat hindi ito nakikita. Dahil dito ay hindi naging maayos ang relasyon niya sa kanyang manugang na si Denise. Hiniling kasi ni Denise na ihinto niya ang paghahanap at tanggapin ang katotohanan. Dagdag pa ni Denise na ayaw na niyang makakita pa ng mga balita sa dyaryo ukol sa pagkawala ng asawa dahil gusto na niyang makapag-move on sa kanyang buhay. Pinagbantaan pa ni Denise si Cheryl na hindi na niya makikita ang apo kung ipilit ang isa pang investigasyon sa pagkawala ni Mike. Ngunit hindi kayang sumuko ni Cheryl para sa anak at tinupad naman ni Denise ang banta nito. Kung hindi dahil sa pagpupursige ng ina ay baka nanatiling nakalubog ang kwento ng kanyang anak na si Mike sa ilalim ng isang madilim na lawa na natatakpan ng lumot. Inabot ng 3 taon si Cheryl na kumbinsihin ang opisyal ng pagpapatupad ng batas na magbubukas ng investigasyon sa pagkawala ng kanyang anak. Lahat ay ginawa ni Cheryl. Tinawagan niya lahat ng mga pwedeng tawagan, gumawa siya ng mga karatula tungkol sa nawawala niyang anak. Sinulatan niya ang gobernador ng Florida araw-araw. Pinagsama-sama ang lahat ng mga nakalap niyang impormasyon sa isang notebook. Hiniling din niya sa mga tao na mag-post sa social media at makipag-ugnayan sa mga reporters. Nakipagkita siya kay Matthew Oresco na isang eksperto sa buwaya. Ipinaliwanag niya na ang mga alligators ay hindi kumakain sa panahon ng taglamig. Ang malamig na panahon ay nagdudulot ng pagbaba ng temperatura ng tubig kaya ang mga buwaya ay hindi kumakain dahil abala sila na panatilihin ang temperatura ng kanilang katawan. Ang 14 degrees Celsius na temperatura noong araw na nawala si Mike ay masyadong malamig para sa isang buwaya na maging interesado sa pagkain. Idinagdag pa ng eksperto na pagkatapos ng isang alligator kill o pag-atake ng buwaya na gaya ng sinasabing nangyari kay Mike ay siguradong laging may forensic evidence na maiiwan sa tubig. Kalaunan, pagkaraan ng 3 taon ay nakumbinsi ni Cheryl ang tagapagtupad ng batas na ibasura ang teoryang kinain si Mike ng buwaya at maglunsad ng opisyal na investigasyon sa pagkawala ng kanyang anak. Kaya't ang kaso ay muling binuksan dahil sa mga sinabi ng eksperto ukol sa kung kailan kumakain ang buwaya.
Dahil sa mga katibayan na nakalap mula sa mga panayam at kakaunting ebidensyang nakuha ng mga pulis, ay nakumbinsi ang mga investigador na ang pagkamatay ni Mike ay hindi aksidente. Sabi ng prosekusyon na pakiramdam niya ay hindi namatay si Mike sa Lake Seminole at iyon ang pangkalahatang pinagkasunduan ng lahat ng ahensyang nagpapatupad ng batas na nagtatrabaho sa kasong ito. Ang mga opisyal ay gumugol ng 735 hours sa paghahanap kay Mike sa 10 ektaryang bahagi ng lawa. Ngunit hindi man lang sila gumugol ni isang minuto sa paghahanap ng mga palatandaan ng isang krimen. Ang mga kinatawan ng sheriff ng Jackson County na dinala upang tumulong sa paghahanap ay hindi rin isinaalang-alang ang iba pang mga posibilidad. Kinapanayam ng mga investigador ang lahat ng kasangkot sa paghahanap at ang opisyal ng pulisya na si David Arnett na naroroon sa pinangyarihan noong araw na iyon ay nagsabi ng ilang mga bagay na agad na napansin niyang kakaiba. Si Mike ay hindi karaniwang nangangaso ng mag-isa. Ang kanyang truck ay natagpuan sa isang maputik na lugar kung saan kailangan niyang kaladkarin ang bangka sa ibabaw ng putik at hindi sa malapit na sementadong boat launch na karaniwan niyang ginagamit. Dagdag pa niya na ang malakas na pag-ulan noong gabing iyon ay dapat na nagtulak sa bangka sa East Shore, ngunit ito ay natagpuan sa West Shore. Napansin din niya na hindi umaandar ang motor ng bangka pero puno ito ng gasolina. Kung si Mike ang nagmamaneho ng bangka at nahulog ito mula dito, patuloy dapat na umaandar ang bangka ng paikot-ikot hanggang sa maubos ang gasolina. Ngunit huli na nang magsimulang magduda ang mga pulis. Ang pinangyarihan ng krimen ay natapakan na ng maraming volunteer searchers at rescue workers. Ang kotse na ginamit ni Mike na maaaring magsilbing ebidensya ay kinuha agad ng pamilya nang walang anumang beripikasyon at hindi din sila nag-interview ng mga potential witnesses. Naging kahina-hinala sina Denise Williams at Brian Winchester sa mga investigador dahil nalaman nilang hiniwalayan ni Brian ang kanyang asawa na si Kathy at pinakasalan si Denise. Nalaman din nila ang hindi inaasahang makukuha ni Denise na halos $2 million mula sa life insurance policy ng yumaong asawa. Natukoy din ng mga pulis na si Brian ang nagbenta ng insurance kay Mike. Napag-alaman din nilang kakaiba ang reaksyon ni Denise bilang asawa ni Mike dahil hindi niya gustong magkaroon pa ng anumang investigasyon at sinubukan ding pigilan ang mga aktibidad ni Cheryl na umabot pa na pagbawalan ang lola na makausap ang kanyang apo. Noong 2005, ang bagong kasal na sina Brian at Denise ay tinawag para sa isang panayam, ngunit wala din silang nakuhang bagong impormasyon. Nakapagbigay si Brian ng alibi sa umaga ng pagkawala ni Mike. Sinabi niya na siya ay nasa bahay na pinatotohanan naman ng kanyang dating asawa na si Kathy.
Balak daw niyang sumama sa kanyang biyanan sa isang duck hunting noong umaga, ngunit tinanghali na siya ng gising. Ang interogasyon ni Denise ay hindi rin nagbunga ng mga bagong leads. Noong 2008, inihayag ng Florida Department of Law Enforcement na ang pagkawala ni Mike ay hindi isang aksidente at naniniwala sila na siya ay biktima ng isang krimen. Gayunpaman, dahil walang sapat na ebidensya ay hindi sila makapag-usig. May hinala daw sila pero wala silang hawak na pruweba. Nabigo ang isa pang investigasyon upang malaman ang naging kapalaran ng kanyang anak. Ngunit hindi sumuko si Cheryl. Ang kanyang mga pagsusumikap ay humantong sa pag-feature sa kanyang kwento sa Discovery Cable Channel na gumawa ng palabas tungkol sa pagkawala ni Mike at mga kasunod na pagsisiyasat noong huling bahagi ng 2011. Noon ay nadismaya si Cheryl sa Florida Department of Law Enforcement sa paniniwalang ito ay walang kakayahan o hindi interesado sa paglutas ng kaso ng kanyang anak. Sa simula ng 2012, sumulat ang ina ni Mike kay Governor Rick Scott na humihiling sa kanya na ilipat ang investigasyon sa ibang ahensya o kaya'y magtalaga ng isang espesyal na taga-usig na gagawin ito. Noong 2012, nahuli ni Denise si Brian na may ibang babae, kaya't naghiwalay sila. Nang sumunod na taon ay nagsampa ng diborsyo si Denise at isang appraisal sa dating bahay ng pamilya ang ginanap. Ang mga ari-arian ay napagkasunduang paghatian nina Brian at Denise. Dito ay makikitang talagang wala ng pag-asa magkabalikan pa ang dalawa. Ngunit ayaw ni Brian makipaghiwalay pero ayaw na ni Denise na ituloy ang relasyon. Tinatawagan ni Brian si Denise ngunit hindi na nito sinasagot ang mga tawag niya. Hindi niya kinaya ang stress na nararamdaman dahil iniisip niya na baka magsumbong si Denise sa pulisya tungkol sa ginawa niya kay Mike. Noong August 5, 2016, nag-drive si Denise papunta sa Florida State University. Habang kausap ang kanyang kapatid sa telepono ay nakita niyang may sumakay sa likurang upuan ng kanyang kotse at ito pala ay si Brian. Idiniin ni Brian ang baril sa tadyang ni Denise at sinabihan siyang magmaneho. Kailangan daw niyang gawin iyon dahil hindi sinasagot ni Denise ang mga tawag niya. Sinubukan ni Denise na pakalmahin si Brian. Pumayag sa lahat ng sinabi nito at nangakong bibigyan siya ng pagkakataong maisalba ang kanilang kasal. Naniwala naman si Brian. Siniguro naman ni Denise na hindi siya pupunta sa pulis kaya't lumabas si Brian sa sasakyan. Paglabas niya ay kinuha din niya ang mga dalang brown sheet, plastic sheeting, bleach sprayer at iba pang mga gamit. Base sa mga dalang gamit ni Brian ay malinaw na si Denise ay sinuwerteng nakatakas sa nakaambang kamatayan. Tinawag ni Denise ang emergency services na mabilis na inaresto si Brian at kinasuhan ng kidnapping. Ang kidnapping ay isang mabigat na krimen sa Florida at maaaring makulong ng habang buhay.
I was calling my sister, and this person starts climbing out of the very back, and I couldn't tell at first.
Who it was, but then immediately I knew who it was, but I was screaming. He pulled out a gun, like not a hunting gun, but like a gun that you would kill someone with, and he put it right here in my ribs. So he was in the back, I guess, hiding, and then when he came out, he came up to right behind me. So like I'm driving, and he's right here.
Kinasuhan din si Brian ng domestic violence at armed burglary. Nagpasya ang korte na panatilihin si Brian sa kulungan ng walang piyansa. Dahil sa pangyayaring ito ay nagpahayag ng pag-asa si Cheryl na malulutas na ang kaso ng pagkawala ng kanyang anak. Dahil siguradong hindi hahayaan ni Brian si Denise na masayang nakakalaya na may limpak-limpak na salapi. Nagdasal si Cheryl na sana ay sabihin na niya kung ano talaga ang nangyari kay Mike at nagsalita nga si Brian. Nakipagsundo siya sa prosekusyon na sasabihin niya ang lahat basta't mapababa ang kanyang sentensya. Nang magkasundo na ang dalawang panig ay sinimulan na ni Brian ang kwento. Noong una naging maganda daw ang buhay nila sa kani-kaniyang mga asawa. Ngunit isang araw may nakita siyang sulat sa bag ng kanyang asawang si Kathy at napagtantong niloloko siya nito. Kaya't gusto niyang maghiganti. Madalas daw silang pumunta sa mga bars at concerts kasama sina Denise at Mike. Magkaibigan daw sila ni Denise noon pang high school at hanggang kaibigan lang talaga ang turing niya dito. Ngunit nung nagloko ang asawang si Kathy ay nag-iba ang tingin niya sa mga babae. Nagsimula ang pag-iibigan nina Brian at Denise noong October 1997. Dumalo silang dalawa sa isang rock concert at nalasing na humantong sa pakikipagtalik. Matapos nito ay madalas na silang palihim na nagkikita. Kahit araw ng trabaho ay magkikita sila sa hotel tuwing may pagkakataon. Ikinuwento ni Brian na pinag-usapan nilang hindi sila makikipaghiwalay sa kani-kaniyang mga asawa. Nilinaw ni Denise na hinding-hindi niya hihiwalayan si Mike dahil ang opinyon ng publiko ay mahalaga sa kanya. Ayaw niyang masira ang kanyang imahe sa ibang tao at mawalay ang kanyang anak. Isa pa, relihiyoso ang pamilya ni Denise kaya't hindi katanggap-tanggap ang diborsyo sa kanyang mga magulang. Sa paglipas ng panahon, ang relasyon nila ay naging higit pa sa pagkikita para sa kaswal na pakikipagtalik. Lumalim ang kanilang pag-iibigan. Iniisip na nina Denise at Brian ang kanilang sarili bilang mag-asawa na nagpapalitan ng mga regalo at love letters. Naging malinaw na hindi sila maaaring magpatuloy sa ganito. Hindi nila kayang maghiwalay, ngunit ang diborsyo ay hindi katanggap-tanggap kay Denise. Ang kanyang malinis na imahe ay hindi maaaring madungisan. Noong panahong iyon ay nakaisip si Denise ng paraan para sa kanilang sitwasyon.
Isiniwalat ni Brian na noong March 2000 ay naudyok na silang simulan ang pagpaplano sa pagpatay kina Mike at Kathy. Gusto ni Denise na si Brian lahat ang gagawa at palabasin ito na parang isang aksidente. Gusto daw niyang ipaubaya sa Diyos ang kamatayan. Sa paraang iyon ay hindi daw siya makokonsensya sa nangyari. Matapos pag-isipan ng lahat, si Brian at Denise ay nagpasyang gawing isang aksidente sa bangka ang pagpatay kay Mike. Napagtanto din nilang kailangang patayin na si Mike bago mag-expire ang isa sa tatlong life insurance nito sa katapusan ng December 2000. Kaya't noong December 15, tinawagan ni Brian ang kaibigan para mag-duck hunting. Nakakita daw siya ng magandang lugar sa baybayin ng Lake Seminole. Inaasahan ni Mike na pumunta doon kasama si Brian at uuwi ng tanghali para ipagdiwang ang anibersaryo nila ng kanyang asawa. Sinabi ni Brian sa kanya na pupunta sila sa isang espesyal na lugar at kailangan niyang dalhin ang kanyang mahabang bota. Kinailangan tiyakin ni Brian na dinala ni Mike ang mga boots dahil pinaniniwalaan na kapag nahulog ka sa tubig na suot ang wading boots ay mabilis kang malulunod. At ito ay tumutugma sa planong ipapalabas nito na parang isang aksidenteng pagkalunod. Habang nakasakay sa bangka sina Mike at Brian, biglang tinulak ni Brian si Mike. Ngunit sa halip na lumubog ay humawak siya sa mga punong kahoy at nagsimulang pumunta patungo sa dalampasigan. Nagpanik si Brian. Nagsimulang sumigaw si Mike para humingi ng tulong. Hindi na alam ni Brian kung ano pa ang gagawin dahil hindi gumana ang pinagplanuhan nila ni Denise. Ngunit kailangan niyang kumilos agad bago may makakita sa kanila. Kaya't kinuha niya ang baril at binaril niya si Mike sa ulo. Kinuha niya ang katawan ni Mike at nilagay muna sa kotse. Kailangan niyang umuwi agad dahil malayo pa ang kanyang bahay. Pagka-uwi ay dahan-dahan siyang pumasok ng bahay at natulog. Hindi alam ni Kathy na lumabas ang kanyang asawa noong madaling araw ng May 16, 2000. Bago matulog ay tinawagan niya ang kanyang biyenan dahil dapat lalabas sila para mangaso. Ngunit sinabi niya hindi na siya makakasama dahil kagigising lang niya. Kumpleto na ang alibay ni Brian. Walang may alam na kasama ni Mike si Brian sa lawa. Ginawa ni Brian ang lahat para makagawa ng alibay para sa sarili at sa kanya itinago ang katawan.
So we went out like we were going hunting. We got to the area where his waders and jacket were found. I got him to stand up and I pushed him into the water. He got his jacket off and his waders off.
And he was in a panic, obviously. I was in a panic. I was driving the boat, and I didn't know what to do. And I ended up shooting him.
Hindi alam ni Denise na binaril ni Brian si Mike sa ulo at inilibing. Sinubukan ni Brian na sabihin sa kanya pero ayaw niyang makinig. Sapat na sa kanya na wala na ang kanyang asawa. Nais ni Denise na magpatuloy sa paniniwalang ang Diyos ang pumipigil kay Mike sa paglangoy at hinayaan siyang malunod. Ayon kay Brian, nangako sila sa isa't isa na wala ni isa sa kanila ang magsasabi ng kahit ano. Dinagdag ni Brian na ang tanging dahilan nila para patayin si Mike ay para makasama na ng tuluyan ang isa't isa. Ang insurance money ay insentibo lang sa kanilang nagawa. Nalaman ng mga investigador na si Brian ang nagtapon ng flashlight, jacket at boots sa lawa na natagpuan 6 na buwan matapos mawala si Mike. Kinailangan niyang gawin ito para mapadali ang proseso ng pagkuha ng insurance payout at iba pang benepisyo para sa namatayan ng asawa. Karaniwang tumatagal ng 5 taon ang proseso para makuha ang pera. Ngunit nagawa nila Brian at Denise na makuha ito sa loob lamang ng 7 buwan, kasama ang Social Security at iba pang benepisyo. Nakatanggap si Denise ng humigit kumulang na $2 million. Matapos ang pagtatapat ni Brian, tinuro niya kung saan niya inilibing si Mike at sa wakas ay nakita na nila kung paano pinatay ang 31 years old na si Mike at kung sino ang may gawa nito. Noong May 8, 2018, si Denise ay kinasuhan ng first-degree murder, conspiracy to commit murder at accessory sa isang felony na nagdudulot ng habang buhay na sentensya. Ngunit siya ay naghain ng not guilty plea at itinanggi na may kinalaman siya sa pagpatay kay Mike. Gusto lamang daw maghiganti ng pangalawang asawa dahil ayaw na niyang makipagbalikan sa kanya. Ngunit noong February 2019 siya ay napatunayang nagkasala at sinintensyahan ng habang buhay na pagkakakulong. Pagkaraan ng 5 buwan, natanggap ng anak nina Mike at Denise na si Ansley ang lahat ng ari-arian ng kanyang yumaong ama at natitirang pera sa insurance. Noong January 2020, inapila ni Denise ang hatol sa kanya. Ang kanyang abogado ay nakipagtalo sa harap ng hukuman na walang ebidensya na siya ay sangkot sa pagpatay. Noong November 2020, binawi ang hatol sa pagpatay ngunit pinagtibay ang 30 years na sentensya para sa pakikipagsabuatan sa pagpatay. Nakakulong na ngayon si Denise sa Florida Women's Reception Center at makakalaya lang siya pagdating niya sa edad na 78 years old.
Si Brian naman ay inilipat sa Madison Correctional Institute sa Florida upang pagsilbihan ang natitira pa sa kanyang sentensya. Ang kanyang kasalukuyang petsa ng paglaya ay nakatakda sa July 2036. Iginiit ni Ansley na anak nina Mike at Denise na inosente ang kanyang ina at sinisisi si Brian dito. Tumanggi siyang magsalita sa anumang media outlet tungkol sa kinalabasan ng kaso at sa kanyang personal na buhay. Ayon kay Cheryl ay hindi pa nila nakakausap si Ansley. Labis na ikinalungkot ni Cheryl na nawalan siya hindi lamang ng anak kundi pati na rin ng apo. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan at sana ay may natutunan para maiwasan ang ganitong kapalaran. At sa mga walang sawang tumatangkilik sa aking channel, shout out po Miss Amalia Rebello, Miss Janet Fernando from Jeddah, Miss Maria Flake from Murphy, Quezon City, Miss Alex Manay, Miss Magdalena Eguico, Miss Anne Marmolas from Kuwait, Miss Mabel Barry, Miss Judith Pedarce from Zambales, Miss Rosita Sencho. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.